Para siyang symbol, kumbaga, kung ano tayo bilang mga Pilipino. Tsaka nagagamit din siya para i-connect yung bawat tao sa isa't isa.
Ang wikang pambansa ay nagsisimbolo ng rich na kultura.
For example din, Bisaya ako, taga Surigao po ako. Yung wikang pambansa din po natin ay para siya parang unifying language for all of us. Lahat ng mga katutubo, lahat ng mga iba't ibang languages dito sa Pilipinas ay magkaintindi na din gamit ng wikang pambansa natin.
Ito ay nagsisimbolong backbone of our bansa.
Ito yung na-inherit natin dati sa kanila at ito yung ipapa-inherit natin sa upcoming henerasyon.
At bilang isang Pilipino, dapat po natin itong pagyamanin pa dahil ito po ay ang ating pagkakakilanlan o ito po yung isa sa mga characteristics nating Filipino na nagdi-differentiate sa atin sa ibang countries.
Para sa akin, gusto kong isipin na lahat ng mga tao naman kahit papaano naging bayani. Kahit sa maliit man o malaking bagay, ginagawa nila, basta ginagawa nila tama para sa mga kapwa. Mako-consider ko na rin na bayani din yung mga ganong uri ng tao.
Mga healthcare workers, mga security guard, maituturing ko din po sila na bayani kasi sila po yung nagda-drive up sa economy ng bansa natin.
Ang bayani sa buhay ko ay yung tatay ko. Sobrang laki ng hanga ko na meron resilience, sipag at pagmamahal at sakripisyo na ginagawa niya para sa aming magkakapatid.
Ang bayani sa buhay ko is syempre yung mga magulang ko kasi sila yung nagsakripisyo para mapaaral ako.
Para sa akin, sila po ay may mga characteristics ng isang bayani katulad po ng pagiging selfless and pagiging mapagmahal.